Pendant dyan, yaw.
Magkano to, boss?
Ganda-ganda ng pendant dito.
600. 600 yung mga guys, car, mga motor, oh.
Yaw!
Ganda mga big bike. So 600.
May pendant Roy.
Yan, oh. So tatlong piraso to mga guys, napakaganda rito guys, oh. 600. So 600 so negotiable. So pareha ng presyo to, boss? 600 lang din mga guys, oh. Yan, 600. Dami mga sport ano, mga big bike, oh. Ito pa, dalawang ano, hindi lang apat. Ito, 600 din, oh.
Kaya. Ano.
So mabigat to guys, so ito boss, magkano benta naman to?
Sa amin, namin, isa lang.
Isa lang piraso lang, 600. Ah, 400 bro.
Original to, boss.
Yeah. So ito 2.5 yan, no? Mga 2.5 yung mga ganun camera. So 2.5 ito. Yan. So jeep tayo rito guys, mga bakal pala to, jeep.
Pilipinas?
Boss, magkano benta nito? 350, oh, bakal to guys, oh. Mabigat.
Bakal?
Oh, mabigat.
Ay, oo.
Oh. Oh, good morning, good morning mga guys. So nandito na rin tayo na sa ano. Daming laruan to guys, oh.
Aba? Oo. Ano ba? Tsaka ano yata sa
Yaw, wala kang pendant dyan, yaw.
Magkano to, boss?
Ganda-ganda ng pendant dito.
600. 600 yung mga guys, car, mga motor, oh.
Yaw!
Ganda mga big bike. So 600.
May pendant Roy.
Yan, oh. So tatlong piraso to mga guys, napakaganda rito guys, oh. 600. So 600 so negotiable. So pareha ng presyo to, boss?
Oo.
600 lang din mga guys, oh. Yan, 600. Dami mga sport ano, mga big bike, oh. Ito pa, dalawang ano, hindi lang apat.
Tres na lang
Ito, 600 din, oh.
Kaya. Ano.
So mabigat to guys, so bakal. 600.
Mga tropa natin.
Yan, 600 na mga guys. Meron tayo rito naman na to.
Kasya pala sa'yo.
Wala ko kay...
Sa amin yan, hindi. Sa amin, namin, sa amin yan.
Ito, boss, magkano benta naman to?
400.
400 pares na. Isa lang piraso lang, 600. Ah, 400 bro.
Original to, boss.
Yan. Dalawang piraso, babae mag-asawa, oh.
Liwanag po sa gabi, liwanag. Pinili mo na liwanag. Oh, liwanag, ganda.
Yan. Dito lang din sa katabi ni ano, Boss Badjao. Sa mga bentahan dito, mga laruan at mga ano, mga silver ni Boss Badjao, oh.
Fixed price dito eh. Alam mo naman may 1, 2, pwede ka na dyan.
Nandito sa grupo. Ay, salamat bro.
Pagka bumili ka niyan, boss, magkano bili mo niyan? Tingnan mo sa makita ko.
Yan.
Original na makita yan, boss.
Ha? Wala yung... May nawawala dyan?
Charger yun. Charger niyan. Ito nga to. Speaker.
Dos, boss?
Charger to, no?
Ayun, uy. Binibenta ba yan? Uy!
Yan mga charger.
Ano ba, binibenta mo ba? Pinagyayabang mo lang dyan.
Bibili ni Boss Badjao yan.
Ano mo, si Barasisi, ko na dito yan. 20 million naman naman yan.
Mahal naman, ah.
9K lang. Libo nga, mamura pa yun.
Pero ano siya? Silver talaga rin.
9K lang yan. 160 ba, boss? 160 grams yan. May reverse, boss.
Oh, kilatisin kay Bombay. Yan.
Napakita mo na yung mga big bike dito.
Ah, hindi mataas.
Oh, yan yan, oh.
Hindi ko rin alam, boss, eh.
Big bike, oh.
Bibili ko lang yan.
Doon tayo kay ano, kay Boss.
May sinasalpak pa yatang ano, parang.
So, yan, maghanap na sa mga about mga relo dito mga guys. Mayroon dito din kay Badjao, no.
Eh, boss, charger, tinan mo
Yun, may mga tiko na ano, kutsilyo.
Sa'yo.
Yan, dito kay Boss Badjao, no.
Magkano ganito, kuya? Alin dyan, boss?
Malaman mo kung magkano.
Yan, dito mga laruan niya.
Dalawa? 1,000. Swiss knife yan, boss. Alam mo naman presyo ng Swiss knife. Ano, boss?
Okay, pwede na. Ikaw pa.
Ha?
Ano, boss?
1.5 na rin muna ko at tabla lang ako.
Parang Java. Parang Java. Hindi yata nabibili yung makita eh. Oh, baka pwede na yan, oh.
Ano?
Kaya tayo.
Yan.
Wala naman nagbibitay.
Oo.
Ito, bigyan mo ng socks to.
Mga kamera, mga lumang mga kamera, no. So ito 2.5 yan, no, mga 2.5 yan, mga ganun kamera. Oh, 2.5 dito mga. Yan. 2.5 ano, negotiable pa siguro. Dami mga mga segunda mano mga guys, mga ano, relo dito. Kaso. Yan. So kung naghanap ng mga guys, mga pangmasang presyo, lahat ng mga ore dito, 20-20 lahat. 20-20 lang yan, 20. Kahit anong ore dito, mga panggamit sa kusina. Oh.
Pag di na ba?
Yan, dito sa pangmasang presyuhan.
20, 20 lang lahat, 20 lang lahat ng mga guys. Oh. So pinagkaguluhan talaga dito dahil pangpasang presyo lahat ng ore na dito sa kusina mayroon siya.
20-20. Nagis ka dami.
O, nandito lang tayo sa gitna to mga guys, ha. So dito pang ano, mayroon tong ano ah. Ano to? Akala lampara.
Ano yan, boss?
Ay, ano no? Ay, bigat to oh. Jeep.
Philippine? Ayan, oh.
So may jeep tayo rito guys, mga bakal pala to, jeep.
Jeep ng ano? Pilipinas?
Boss, magkano binta nito?
<laughs>
350 oh, bakal to guys oh. Mabigat.
Bakal?
Oo, mabigat.
Ay, oo. Bigat nga.
Oh, hindi siya plastic.
Oo.
Kompleto pa, buo pa siya pang ano, pang display, pang sa naunang mga jeep pa to ah.
Oh, yung mga naghahanap yan, guys, puntahan nyo na dito.
Ah, Philippines oh. Oh, yeah. Napakaganda dito.
Lampara, ano ba to?
Mayroon naman tayo rito mga guys, mga about ng mga ano. Yan. So kapag naghanap lang kayo sa mga dito, sa mga mic, mayroon naman dito mga ganitong bentahan.
Ito guys,
Yung mga ganito mga guys. So about ng mga
ayan.
so mayroon tayo rito mga guys oh.
May binebenta rin susi rito, guys.
300. 300 ito mga sa ano.
<laughs> Kaya na lang maghanap ng motor.
Ah, oo, 300 oh. Sa mga electrical no. 300 negotiable pa daw. So pwede daw na 250 ito mga guys. So dalawang piraso.
Magkano yan, boss?
300 dalawang piraso yan, mayroon pa rito. Yan. Ah, magtitim sa mga lahat ng mga electrical no, na mayroon tayo rito sa mga pang ano.
300 pesos na nga lang daw.
Yan. Anong tawag nito?
Ang lakas ng music na yun.
Alright. So mayroon mga about naman na dito mga guys, sa mga plancha-plancha na kung nagpangmasang presyohan. Boss, magkano ba nga binta nito? 250 daw mga ganito mga plancha mga guys, kung wala kang mapabili ng mga brand new. Dito sa Buraotan, sa Carmen Planas, mga segunda mano mayroon 250, negotiable pa siguro. So dalawa nga ore ito. Yan. Okay, sa dito ang dami mga pagpipilian dito sa about ng mga ganito mga guys. Oh. Yan, dito. Marami. So,
Kaya lang di ba nga sa ano, pa nag-upload ka ng kahit ganyan lang eh.
yan. So yan mga guys, mga power bank tayo, mayroon tayo sa mga sapato, mga speaker, mga Bluetooth speaker mga guys. So dito. Ikot-ikot lang dito po sa Carmen Planas, madami ka makukuha dito at sipag lang mga guys. So mga mayroon din sa mga cellphone din, mayroon din dito yung mga cellphone tayo rito.
Nagutom kayo.
Oh, yan dito sa mga about mga cellphone, mayroon sila rito pangmasang presyuhan din yan. So ikumpara sa ibang marketan. Yan.
Magkano lang yan?
Yan, pag ginutom naman kayo rito,
O yun, 12. Oo, 12 na nga lang yun guys. Ayun, oh.
pag umorder yung isang vlogger, magkano yan, te?
Oo.
12.
12, 12. Yan.
15 pesos yan pag kumain yan. <laughs>
Ayan,
Yan, dito dati sa pag ginutom kayo, meron din naman daw. Yan, dito tayo, mamaya babalikan natin, no? Dito. <clears throat> Yan, may mga ano tayo. So, yan dito, yan naman kasi mayroon tayo rito. So, ano to, pang ito. Magkano naman to? Ah, ito to. So, pwede pang gamit sa camera, bro.
Oo.
Camera sa mga biker to. Magkano presyohan to? Magkano pre? 350 mga guys yun.
Kano?
350.
350.
Oh, yan mga to, mga sa mga camera, no? Sa biker pwede dito sa mga biker yan mga. Sa mga about mga pisa dito sa mga player, mga part ng mga motor mga guys. So mayroon siya rito sa mga part ng mga motor, no? So mayroon sa mga tambotso yan. Sa iba't ibang mga
Magkano?
tambotso.
Ah, isang set na.
Magkano?
Magkano sa isang set?
1K. Yan, 1,000 lang mga guys, sa mga ano, mga accessory dito sa mga motor parts.
1,000. Mga parts ng mga motor na.
Top part ng mga motor dito. Yan, naglalatag pa si ano, no? Kasi salamat mga dito mga guys. So, yan, maglibot lang po kayo rito sa mga ano, mga nakakalatag yun.
Si Boss Butchok.
Nagkagalon si Michael naman, ano mga pwede. Yan. So, punta naman tayo doon kay Michael, no? So, yan.
Dito tayo kay ano, kay Beauty Queen.
Yan, daming ano latag ni ano, sino ba yun? Yun, no? Eh, mga naghanap ko ng mga laruan. Good morning. Yan, sa mga about. Yun, mga ito, ang laruan boss, magkano yan? 500. Sa mga TV, 500 din yung oh. 1 inch, speaker, 1 inch, mga ganun, 1 inch. So, meron naman tayo dito mga guys. So, kay si Gulat, no? Oh, shout out kay Gulat, no? So, Gulat, magkano ang presyo nito? 100 to mga bagay, sa mga ganito mga presyo, mga orasan natin, no? Sa mga about ng mga ganito, mga iba't ibang mga dish ni Gulat, no? Sa mga ito, yun, pwede natin mga ano dyan. Pwede natin talagang ikot-ikot lang kayo dito mga guys, marami ka mapipili at mabibili rito sa mga about mga latagan dito sa Carmen Planas mga guys. Yan. Okay. Okay, so dito to. Salamat. Opo. Yan, doon sa mabanda roon. So talaga mga antique na mga gamit, swerte yan po sa mga about na mga ano, mga speaker doon na marami din yung pwede maabil mo ron ng mga guys, oh, sa bandang dulo. So hindi tayo po yung basta makapaglapit tayo doon, no. Yan. Yan. So mga dito pa kay nanay, mga laruan pang masa ito. Yan, sa mga helicopter. Nay, magkano ang bill na to?
Ha? 200 to mga guys, oh.
Wala akong plastic.
200.